Ayan mga kapatid, uh, maglinis muna ako dito, no. Ayan, no, pinagtatanggal ko yung mga ano, hindi pa tapos. Uh, mga dahon-dahon. Ayan, dito muna ako, banda. Oh, ito talaga naman. Madumi nga talaga. Oh, talaga naman tinatapon yung mga basura sa sulok. Nung nakaraan wala yan. Ayan, oh, ayan, oh. Mm. Oh, talaga naman mga tao. Ayan. Tapos mag...
Ayan na. Ayan si Inday Mamzy. Kami ay naglinis. At nag hahalaman-halaman lo. <laughs> Ayan. Ang init na.
Dala akong lupa, may dala halaman. Pag ito hindi pa nabuhay, ewan ko na lang.
Nandito kami sa simbahan, sa garden daw ni Mamzy. <laughs> Char.
Sana. Maging garden. Oh.
Oh, ayan. Ang mga kamay namin, kamay ng magsasaka. Charot. Oo, oh, oh, Jason! Pumasok ka. Ayun yung dalawa kong anak. Oh. Mga apo ni Mamzy. Hindi sila makukulit. Pasok na dito, pasok. Pasok. Ayan sila. Oh, hindi ko na alam sasabihin ko, hindi ako marunong magsalita. <laughs>
Patayo mo naman lang.
Ano ang masasabi mo sa iyong ginagawa? <laughs> Uy, Jason, huwag yan.
Hello, hello. Update ko kayo pag natanim ko na yung ibang halaman dito. Hindi pa pwedeng itanim dito dahil maliliit pa. Punta lang kami dito para, ayan, bungkal-bungkal lang.
Huwag yan, matusok ka.
At yung iba doon, akin na yung ano. Meron doon hindi na ano eh.
Huwag yan, masugutan ka dyan.
Pikuin ko yung paa mo. Kulit ka. Aray ko! Masakit yan! Uy, tumama! Ano ka talaga ng mama mo?
Ayan na po. Uuwi na kami. Sobrang tanghali na. Oh, ayan, yan yung nagawa namin. Na kahit papano, oh, kitaan na ng pagbabago. At dito rin po. Ayan na. Papano, ayan, luminis-linis. Ayan yung mga tinanim ko. Ang lakas naman ng motor, oy. Ayan po, oh. Ayan, aking mga tinanim. Ayan po. At kami ay uuwi na muna. Ayan. At dito naman, galawin sana namin yan. Kaya lang sabi nung kagrupo namin na isa, sila daw bahala dito. Kaya hindi namin yan gagalawin. Ayan. Ayan din, oh. Ayan na, may tinanim na sila dyan. Pero kung ako ang ano, iba ang itanim ko dyan, yung mga halaman talaga na namumulaklak. Katulad ng portulaca, ah, marigold, ah, Prince Marigold, at saka Krisa, ano, Dahlia, Chrysanthemum, at ba limang klase yun na hinan-, binili ko sa online ng seeds. Pero siyempre sinabihan kami na wag daw namin galawin to, sila nang bahala. Kaya ayan, sila nang bahala. Kaya ayan po, ang gulo, di ba? Ang gulo. Ang gulo ng kanilang isip. <laughs> Tingnan mo naman yung mga gaw-, ano nila, oh. Di ba? Kaya magulo ang pagkalagay nila, oh. Hindi, hindi maganda sa mata tignan yung pagkatanim nila. Magulo. Pero para walang gulo, ah, hayaan namin sila. Oh, dito na lang po. Sa sunod na uli, pagka natanim ko na yung aking mga seedlings. Ang dami ko, ang ganda yung mga seedlings ko, mga kapatid. No. Ayun po yung loob ng simbahan namin. Ano ngayon, dahil Sabado, At ayan. Balik tayo dito. Tapos ayan, oh. Ang haba pa yan ng anuhan namin. At ayan, oh. Yung mga pinutol nila, dyan nila tinanim. Oh. Iba sana yung balak ko dyan itanim. Pero nagtanim na sila. Hindi natin pwedeng galawin. Oh. Ayan. Mga tanim nila. Hindi naman kaaya-aya. O, diba? Yung mga tanim nila. Pero sige lang. Sige lang, choice nila yan. Hmm? Bye!